PAPA PEE TV.
Yo, what's up, mga kapapi, mga ka-vintage? Ayan, nandito po tayo ngayon sa Robinsons Gapan, kung saan may 3 days antique and vintage display po kami. Handog po ng Vintage Motorcycle Nueva Ecija. Ayan. Dito po sa Robinsons Gapan, ayan. Marami pong nakadisplay ng mga vintage na sasakyan, mga motor, mga kagamitan sa bahay. Ayan, dito nyo lang po yan makikita. Ayan, sa Robinsons Gapan, dito sa Nueva Ecija. Ayan, meron po kami ginawa ditong parang lumang tindahan na nilagyan po namin ng mga lumang signage, saka mga lumang garapon. Ayan, ito naman po, mga lumang comics. Tapos ito, lumang lalagyan ng mga candy nung araw. Tapos, ayan, ito yung mga dating mga binibili nating mga chichirya dati. Ito yung mga pom-poms. Ayan, mga sweet corn. Tapos, ito po. Ito yung lumang telepono. Ayan, manual po yan. Mano-manong iniikot po. Tapos ito, yung lumang radyo, working po yan. Gumagana pa po yung antique na radyo po na yan. Ayan. Siyempre, mga kapapi, ito po yung case ng soft drinks nung araw. Case ng soft drinks, ayan po. Gawa po yan sa kahoy. Ayan. Kaya ginawa po namin itong parang lumang tindahan po na to para po yung ibang mga bibisita, eh, makapagpa-picture po dito. Ayan. Ayan, salamat po sa mga nag-participate na mga ka-vintage natin, mga taga-ibang lugar, mga taga-Tarlac, Bulacan, shoutout po sa inyo. Sana po next year ay makapag-display po uli kayo ng mga lumang motor po dito. Ayan. Siyempre, salamat din po sa Robinsons Gapan. Lalong-lalo na po kay Supervisor. Muli po kaming pinayagan na magkaroon ng ganitong event dito po sa loob ng Robinson. Ayan. Ayan, ito po yung mga vintage na motor na mga naka-display po rito. Ayan, meron po dito mga Vespa. Ayan, mga Italian bike po, mga Honda, Yamaha, Suzuki, nandito na po lahat. Lahat po ng mga motor po dito na naka-display, eh, lahat po dito ay maandar.
Yan. Ito po, vintage na Honda. Honda Monkey, Mini Trail, NSU Prima. Ito po, Honda Dax. Ayan. Also, meron din ditong Honda Monkey. Kasi ito, Vespa. Tsaka isa pang Vespa. Yan, ito po mga meron ditong Yamaha, tapos mga Kawasaki V1. Ito, dalawang Kawasaki V1 po yung nandito. Tapos ito yung mga Suzuki B100. Ayan, kasama po yung aking Suzuki. Ayan po. Ayan, tatlo po yan, no? Ayan, ito naman po yung setup ng aming stage. Ayan. Ito, Harley Davidson. Honda Mini Trail. Tapos may mga pedal car din po dito. Pedal bike. Antique electric fan. Ayan. Iver Johnson. Ayan. Ganyan po karami yung mga vintage po and antique na dinisplay po namin dito. Ayan, para po yung mga Gen Zs, mga millennials, eh, makita po nila uli itong mga lumang motor at mga sasakyan at mga gamit nung araw. Ayan. Ito naman po yung vintage na Sarao Jeep. Ayan. Halos original po yung mga pyesa po nito tsaka yung mga accessories, talagang kumpleto. Ayan po. Ayan, talagang antique na antique, vintage na vintage. Ayan, oh. Tapos ito po yung vintage na Toyota SR. Ayan, napakakinis po niya, napakaganda pang umandar. Ayan.
Taon-taon po ay nagkakaroon po kami ng event po rito. Dito sa Robinson Gapan. Ayan, salamat po.
Please like, follow, and share.